Sa mundo ng mountaineering ay wala nang hihigit pa sa accomplishment na marating ang pinakamataas na bundok sa buong mundo, ang kilala at sikat na bundok ng Mount Everest na matatagpuan sa Nepal. Maliban sa tinaguriang pinakamataas na bundok ay napapalibutan ito ng kulay puti at tila ba ulap ng mga nyebe. Matatarik, madulas at talaga namang mapanganib ang daan patungo sa tuktok ng Mount Everest. Sa loob ng halos dalawang dekada o eighteen years to be exact, ay muling sinubukan ng dalawang team ng Philippines Expedition ang pag-akyat sa pinakamataas na bundok sa buong mundo. Sa apat na Filipino hikers na umakyat ay tatlo lamang ang matagumpay na nakarating sa summit dahil isa sa kanila ay nakakalungkot na binawian ng buhay bago pa man niya marating ang tuktok. Ito ay ang engineer at sikat na mountaineer na si Engineer Peregrino Santiago the Second o mas kilala ng ilan sa kanyang palayaw na P J. Ang kanyang mga larawan at ilang videos ng kanyang ginawang expedition ay kumakalat ngayon sa social media. Bilang pagsaludo sa kanyang pinakitang tapang at determinasyon, samahan niyo po akong talakayin ang buong detalye sa ginawang pag-akyat ni Engineer Peregrino Santiago the Second sa Mount Everest.
Sa trahedya ang pangarap ng isang Pinoy mountaineer na marating ang tuktok ng Mount Everest. Namatay siya sa tinatawag na Death Zone na pinakamataas na bundok sa mundo.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos.
Nito lamang May fifteen, twenty twenty-five ay mabilis na kumalat sa social media at mga pahayagan ang malungkot na pagpanaw ng sikat na mountaineer na si Engineer Peregrino Santiago the Second nang subukan nitong akyatin ang pinakamataas na bundok ng Mount Everest. Ang nasabing expedition ay pinaghandaan ng Team Momentum ng dalawang taon. Sumailalim si Engineer P J at ang kanyang team kasama na ang kanyang pamangkin na si Carl Miguel Santiago sa pagsasanay. Si Engineer P J Santiago the Second ay kilala ng mountaineer kahit pa nga nagmula sa mayamang pamilya at isa ng matagumpay sa larangan ng engineering. Hindi nawala sa kanya ang hilig sa adventures, lalo na nga ang pag-akyat sa mga matataas at matatarik na kabundukan. Hindi lamang dito sa ating bansa, maging sa iba't ibang panig ng mundo.
Sa kanyang mga pag-akyat ay malimit niyang nakakasama ang kanyang pamangkin at sidekick na si Carl Miguel Santiago na katulad niya rin ay nahilig sa mountaineering. Ayon sa kanya ay bata pa lamang siya ay pangarap na niya na marating ang tuktok ng Mount Everest. Gusto niya itong marating at makita ang mundo mula sa itaas at nais niya ring maging inspirasyon sa lahat ng mga Filipino na nagnanais na makarating sa pinakamataas na bundok sa buong mundo.
Ever since I was a child, I've always had this urge of wanting to see the edge and to come back and tell my story about it.
Ang pangarap na ito ni Engineer P J ay kanyang sinimulan noong twenty twenty-four, kung saan ay inanunsyo niya ang kanyang planong pag-akyat sa Mount Everest. Ang unang phase ng Philippine Everest Expedition ng grupo ay sinimulan nila noong April fifteen, twenty twenty-four. Sinuportahan siya ng kanyang pamilya at mga kaibigan sa kanyang pangarap. Katulong sila ay nagawa niyang makakuha ng mga sponsors na tutulong sa nasabing expedition. Kabilang na nga dito ang mayor ng Pasig kung saan sila nakatira na si Mayor Vico Sotto at ilan pang malalaking kumpanya. Ang buong pangyayari sa nasabing expedition ay kumpleto at detalyado namang ibinahagi ng kanyang pamangkin na si Carl Miguel Santiago sa kanyang Facebook account at maging sa kanilang YouTube channel na Team Momentum, kung saan ay binahagi niya ang lahat ng mga nangyayari at ginawa nilang preparations hanggang sa pagsisimula ng pag-akyat ni Engineer P J sa Mount Everest. Bilang paghahanda sa pag-akyat sa Mount Everest, ay inakyat ng grupo ng Team Momentum ang bundok ng Najug noong April twenty-one, twenty twenty-four, bundok ng Imjache noong April twenty-nine, twenty twenty-four.
Grand Templar and Santiago and uh, Sumangit family with them.
May fourteen, twenty twenty-four ay nagtungo ang grupo sa Nepal at inakyat ni Engineer P J Santiago the Second ang Mount Ama Dablam, kung saan ay narating niya ang Mushroom Ridge.
Team Momentum, Top Gun, Iceman, Pelican, Black Hawk, Princess Maggie, Princess Cherry.
Pagbalik nila ng Pilipinas ay sumabak din si Engineer P J sa isang marathon na ginanap sa Clark City, Pampanga noong October twenty-nine, twenty twenty-four, kung saan tumakbo si Engineer P J ng forty-two kilometers, dala-dala ang isang bag na may lamang mga hiking materials na may bigat na fifteen kilos. Sa kabila ng mabigat na dala ay nagawa niyang mag-champ sa nasabing marathon na may official time na seven hours, twenty-nine minutes and forty-nine seconds.
Pagsapit ng twenty twenty-five, ay nagsimula na ang Team Momentum sa ikalawang bahagi ng paghahanda para sa Mount Everest Expedition. April one, twenty twenty-five, bago pa magtungo ang team sa Nepal, ay nagsagawa sila ng dry tooling at technical rope training sa kabundukan ng Quezon Province.
Okay.
Okay.
O, stop tayo dyan. Go. Hatak yung pinag-adjust papunta sa'yo. Ay, yung ascender. Yan. Hila. Sige. Sige. Kaya. Yan. Yon. Okay.
Okay.
O, stop tayo dyan. Go. Hatak yung pinag-adjust papunta
April seven, twenty twenty-five, ay nagsagawa na sila ng final comms inspection. Ang mga radio na ito ang dadalhin at gagamitin ng grupo sa pag-akyat bilang way ng kanilang communications. April eight, twenty twenty-five, ay nireview pa ni Engineer P J at ng kanyang pamangkin na si Carl ang mapa ng Mount Everest na kanyang tatahakin sa pag-akyat. April nine, twenty twenty-five, kasama ang buong pamilya at mga kaibigan, ay dumalo sila sa isang misa sa Saint Francis of Assisi Church sa Mandaluyong, kung saan humingi ng basbas ang grupo. Pinabasbasan din nila ang mga gamit na kanilang dadalhin sa pag-, sa pag-akyat ng Mount Everest. Nang masigurong okay na ang lahat noong April ten, twenty twenty-five, nilisan ng Team Momentum ang Pilipinas patungo ng Nepal. Pagdating ng Nepal ay agad na nakipagkita ang dalawa sa consul ng Nepal Environmental Treks and Expedition Limited na si Consul Navaraj Dahal na nag-welcome sa kanila sa bansa. April fourteen, twenty twenty-five ay narating ng grupo ang Lukla, ang bayan sa ibaba ng Mount Everest. At pagsapit ng April twenty-three ay tuluyan na nga nilang narating ang base camp ng Mount Everest. Sa base camp ay sampung araw na nagpahinga ang grupo para magawang mag-adjust ng kanilang katawan sa malamig na temperature ng lugar. April twenty-four, twenty twenty-five pa nang simulan ni Engineer P J ang unang araw ng kanyang training kung saan ay inakyat nila ang Khumbu Ice Glacier.
Sisimula na po sila mag-training, guys.
Nice. This is good.
One step. One step slowly.
Oh,
Yeah. In the middle, okay? In the middle.
yeah.
Yeah.
In the middle. Like this.
Yeah.
Not like zigzag, only middle, okay? Middle.
Middle. Oh, middle. I see.
Middle, middle, yeah.
I see. I see.
Very close.
Wait, you, you can.
Yeah.
Habang nagsasagawa ng training sa Khumbu Ice Glacier, ay may mga pagkakataon pa na nadudulas at nawala ng balance si Engineer P J. Ganun pa man ay muli siyang tumatayo at pinagpapatuloy ang pag-akyat.
Oh. Ah.
Ah. Yeah, it's okay. Rest here for rest for a while. Yeah. Ah. Whew.
April thirty, twenty twenty-five, sa malusog na pangangatawan at unti-unting pag-adapt ng kanyang katawan sa klima sa lugar, ay sinimula ng grupo ang rotation. Dahil nga sa delikado at buwis buhay ang pag-akyat ng Mount Everest, lahat ng mga mountaineers ay sumasailalim sa rotation, kung saan ay aakyatin nila ang bundok mula base camp hanggang Camp one, Camp one hanggang Camp two at Camp two hanggang Camp three, bago muling babalik pababa ng bundok. Ito ay para makabisa na nila ang mga daraanan at magawang mag-adjust ng kanilang katawan sa malamig na temperature sa taas ng bundok, bago nila tuluyang akyatin ang mas delikadong lugar na tinatawag na nilang Death Zone o Camp four, kung saan ay manipis na ang oxygen level sa hangin. Bago lisanin ang base camp noong gabi ng April thirty, twenty twenty-five, ay nagsagawa pa ng isang ritual ang grupo bago tuluyang magsimula sa pag-akyat. Gabi o madaling araw kalimitan nagsisimula ang expedition dahil sa pagtirik ng araw sa tanghali ay maraming yelo ang natutunaw sa taas na nagiging dahilan ng avalanche o pagguho ng nyebe na lubhang mapanganib.
Ready na.
Despo.
Despacito.
Okay. Thank you. Thank you. Thank you.
Welcome.
See you all.
Okay.
Everybody.
Sa parehong araw ay mag- matagumpay na narating ng grupo ang Camp one. Matapos na makapagpahinga kinabukasan May one, twenty twenty-five, ay muli silang umakyat at narating ang Camp two. Ang kanyang ginawang pag-akyat ay ibinabahagi naman ni Carl sa publiko sa base camp. Sa kanilang pag-uusap ay masaya pa na ibinahagi ni Engineer P J ang matagumpay niyang pag-akyat at tumatawa pa nga ito na ibinahagi na sa isang daang mountaineers na umakyat ay siya ang pinakahuli na, dum- na nakarating sa camp.
Of more than a hundred. Ako last man to reach Camp one. You know, na tayo dumating April, ano na, twenty-three na. Lahat nakapag-acclimatize na, lahat nasa base camp na. April, first week of April. Lahat nasa base camp na, acclimatize na. Ako rin ang last month. <laughs> Last month to acclimatize.
Pagdating ng Camp two ay nagpahinga lang sandali ang grupo bago muling tinahak ang daan patungo sa Camp three. Mula sa Camp three ay hindi na sila nagpatuloy at muli na silang bumaba para kumpletuhin ang rotation na natapos nila ng May three, twenty twenty-five.
Sa video ay nakangiti pa na ibinahagi ni Engineer P J ang matagumpay na ginawa nilang rotation, bagamat nagkaroon ng kunting problema. Ayon kasi sa kanya, habang nagrarapel pababa ng Khumbu Icefall ay nagkaroon ng avalanche na kasinlaki ng bahay. Bahagya siyang natabunan at nawalan siya ng malay. Nagising na lamang umano siya na pinapagpag na ng kasamang Sherpa guide. Pagbaba ng base camp ay agad naman siyang sinuri ng tatlong doctors na naroon. At buti na lamang at wala naman siyang natamong injuries maliban sa frostbite sa kanyang pisngi at ilong. Normal ang oxygen level sa kanyang katawan at ganun din ang tibok ng kanyang puso. Ayon sa mga doktor ay kailangan niya lamang mag- makapagpahinga at ma-regain ang kanyang lakas bago muling akyatin ang bundok ng Everest.
Everyone,
Kapit ka pa.
we're back here at uh, we're back here at camp, uh, base camp. Uh, kung makikita nyo, medyo busted ang mukha natin. Si Carl na lang sasagot ng mga mga tanong nyo, but we made a complete rotation. Camp one to Camp two, Camp two to Camp three. Hindi kami hindi na kami natulog sa Camp three, silip lang. Uh, then baba na ng Camp two yesterday and today Camp two uh, straight to base camp. Uh, going down sa Khumbu Icefall, medyo inabot tayo ng konting avalanche. As you can see, uh, medyo busted yung mukha natin tsaka katawan, but uh, <clears throat> walang, walang problema. Uh, we've been checked by doctors and everyone and we're good to go. We're okay. <clears throat> uh, we'll take May three ngayon, no?
Ah, uh, May
May three. We'll take the summit push, start summit push May eleven or May twelve or May thirteen, depende sa sa weather condition and climber condition.
May ten.
So I'll be able to uh, rest and recover. Uh, yon. So medyo nadali tayo ng avalanche kanina, pero ayan, kita niyo naman sa mukha. Pero okay naman. And uh, we're good, we're good. So si Carl
Makalipas ang isang linggo na pagpapahinga ay muli nang naghanda ang grupo sa kanilang pag-akyat. Sa pagkakataong ito ay diretso na nilang pupuntahan ang tuktok ng Mount Everest. May eleven, twenty twenty-five ay masaya at excited na nilisan ni Engineer P J ang base camp at muling tinahak ang daan paakyat ng Mount Everest.
Tulad ng plano, ay araw-araw at detalyado namang ina-update ng kanyang pamangkin na si Carl ang publiko sa mga nagaganap sa expedition. May twelve, twenty twenty-five, nang marating ng grupo ang Camp two, kung saan ay magpapahinga sila ng medyo matagal para bumalik ang kanilang lakas.
Maraming salamat. Camp two na po tayo. Nasa Camp two na po ang Pilipino. Na kami whole day today. Tomorrow, ascend to Camp three. Pagdating ng Camp three, pahinga din. Ang talagang medyo mabigat yung May fourteen. Kasi May fourteen, from Camp three in the morning, we ascend to Camp four. Pagdating ng Camp four, pahinga lang five, six, seven hours. And then on the night of Camp four, we push for the summit.
May thirteen, twenty twenty-five ng alas nuwebe ng umaga sa Nepal, ay muling nilisan ng grupo ang Camp two para umakyat patungo ng Camp three. At dahil nga nagawa na nilang akyatin ang lugar sa ginawang rotation, ay hindi na sila nahirapan ng husto at ligtas nilang narating ang Camp three ng alas tres ng hapon. Dahil sa manipis na oxygen level sa taas mula sa Camp three, ay nagsimula na ang grupo na gumamit ng oxygen at hindi na nila ito pwedeng alisin hanggang sa makaakyat sila ng tuktok at muling makababa ng Camp two. May fourteen, twenty twenty-five ng alas singko ng madaling araw ay muling nilisan ng grupo ang Camp three para muling umakyat dahil nga ito ang unang pagkakataon na aakyat sa mas mataas na lugar, suot ang oxygen, ay nahirapan na nga na ang grupo at dito na nila hinarap ang mas mahirap at critical na hamon. May fifteen, twenty twenty-five, alas sais trenta ng hapon, nang marating ng grupo ang Camp four o call sign Vatican. Sa Camp four ay nahirapan na si Carl na makausap ang kanyang tito. Subalit patuloy niya namang ina-update ang mga tao sa kanyang Facebook Live. Ilan sa kanyang ibinahagi ang malakas na hangin at ang hirap ng grupo sa Camp four. Mula sa Camp four o Death Zone ay hindi na dapat magtatagal ang grupo dahil didiretso na sila sa summit o sa tuktok. Subalit sa mga sandaling ito ay wala nang balita si Carl sa kanyang tito. Hanggang sa isang masakit na balita ang dumating sa kanya sa base camp. Ayon kay Carl, ay nilapitan siya ng head ng kanilang kitchen at sinabi na nga nito ang masakit na balita na hindi na kinaya ni Engineer P J ang pag-akyat at nawalan nito ng buhay sa Camp four bago pa man sila umalis para tahakin ang tuktok ng bundok.
May fifteen, twenty twenty-five ay tuluyan ang bumigay ang katawan ng forty-five years old na si Engineer P J at hindi na nito nagawang marating ang summit ng Mount Everest.
Sabi ko, kamusta ka? Uh, condition mo, condition yung lahat dyan. He said, everything is good. Condition niya mabuti. Uh, hindi siya kasing pagod nung unang rotation. Sabi niya, mukhang naka-adapt na yung katawan ko sa ganitong taas. So, my uh, positive ako, high spirit to confirmation. Uh, and then yun, may lumapit na sa akin sa base camp, which is yung head ng kitchen. Sabi niya sa akin exactly, naaalala ko, uh, very sad news up there. I, sabi ko, why? What, what news? I don't have any update. I, I've been waiting for a couple of hours. Uh, and then he said, um, Uncle didn't wake up. Uncle, uh, gone now. Hindi ko alam yung gagawin ko ng time na yun.
Ang Camp four o Death Zone area ng Mount Everest kung saan namatay si Engineer P J ay may taas na seven thousand nine hundred fifty meters. Ayon sa report, habang naghahanda ang grupo ng Mountaineering Association Krishna Nagar kung saan nabibilang si Engineer P J, ay napansin na lamang nila na wala na itong buhay. Wala pang official na announcement kung ano ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Pero ayon sa report ng Himalayan Times, ay sobrang pagod, hypothermia at altitude sickness o frostbite ang maaaring dahilan ng pagpanaw ng ating kababayan. Sa ilang kumakalat na video, ay makikita ang isang helicopter na may dalang mountaineer na sinasabing labi ni Engineer P J. Subalit maliwanag na sinabi ng pamilya na ito ay peking balita. Hanggang sa kasalukuyan kasi ay nananatiling nasa Camp four ang katawan ni Engineer P J Santiago the Second at inaayos pa ng pamilya ang lahat ng dokumento at paraan para tuluyan siyang maibaba ng Mount Everest at maiuwi sa kanyang pamilya. Sa tala ay tinatayang nasa three hundred na mga mountaineers ang namatay sa Mount Everest. Karamihan sa kanila ay hindi kinaya ang pagod at ang temperatura. Ang ilan naman ay aksidenteng nahuhulog sa mga bangin at natatabunan ng gumuhong nyebe. Sa tatlong daang nasawi ay iilan lamang ang maswerte na nakukuha ang mga katawan at naibabalik sa kanilang pamilya. Karamihan sa kanila hanggang ngayon ay nasa Mount Everest pa din ang katawan at na-preserve na ng malamig na nyebe. Ilan sa mga sikat na katawan ay ang tinagurian nilang Green Boots at ang Sleeping Beauty, kung saan ang nasabing katawan ng mga mountaineers na ito ay nanatili pa rin sa bundok at nagsilbi ng landmark sa mga umaakyat doon. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi na nakukuha ang katawan ay ang malaking gastos para sa retrieval operation. Kinakailangan kasi ng anim hanggang labing dalawang rescuers para sa isang katawan.
Dahil sa manipis na oxygen level at pabago-bagong klima sa taas ng Mount Everest, ay hindi ito ligtas para sa mga sasakyang panghimpapawid, gaya ng helicopter, lalo na sa bahagi ng Camp four at ng summit. Mula sa Camp four ay maingat na ibinababa ng mga rescuers ang katawan. Dumaraan sila sa Lhotse at tatawid ng Khumbu Glacier hanggang sa makarating ng Camp one kung saan na maaaring magtungo ang helicopter at kunin ang katawan at dalhin sa base camp hanggang sa kabayanan. Dahil sa hirap at delikado ng gagawing rescue, ay mahal ang bayad dito o gastos na kalimitan ay umaabot ng seventy-five thousand dollars hanggang eighty thousand dollars o four million pesos hanggang five million pesos kada isang katawan. Kaya naman marami sa mga katawan ng mountaineers na binawian ng buhay sa Mount Everest ang hanggang ngayon ay nananatili doon. Maliban dito, may ilan naman na hinayaan na lamang ang mga katawan dahil ayon sa kanila ay naniniwala sila na mas gusto roon manatili ng kanilang mahal sa buhay. May mga mountaineers din na bigla na lamang naglaho sa Mount Everest, gaya na lamang ng mga nahulog sa mga bangin at natabunan ng mga gumuhong nyebe. Ilan sa mga katawan ay nakikita na lamang kapag may natunaw na mga yelo. Taon-taon ay may mga buhay na nawawala sa Mount Everest. Ganun pa man, taon-taon ay marami pa ring mga tao ang nagnanais na marating ang tuktok nito sa kabila ng panganib. Noong nakaraang taon ay tinatayang nasa eight hundred na katao ang matagumpay na nakarating sa summit ng Mount Everest. Ngayong taon, sa pagsisimula ng Spring Summit Expedition noong March ay nasa limampu na ang nakarating sa tuktok ng Mount Everest, kabilang na dito ang tatlong Filipino. Matapos ang eighteen years, muling narating ng ating bandila ang tuktok ng Mount Everest. Matagumpay kasi itong narating ng mountaineers na sila Rick, Sir Rick Rabe noong May fifteen, twenty twenty-five. Sumunod sa kanyang dalawa pang Pilipino na sila Jen, Gino Panganiban at Miguel Mapalad noong May eighteen, twenty twenty-five. Matatapos na ang Spring Expedition ngayong katapusan ng May dahil sa hindi na advisable ang muling pag-akyat ng Mount Everest sa mga susunod na buwan dahil sa delikadong lagay ng panahon doon. Hiling ng pamilya ni Engineer P J Santiago the Second ang panalangin ng lahat para successful na ma-retrieve ang katawan ni Sir P J sa Mount Everest at maiuwi sa ating bansa. Sa kanyang pag-akyat sa Mount Everest ay baon ni Engineer P J ang kanyang adbokasiya para sa malinis na tubig sa ating bansa at sa buong mundo. Ganon din ang pagkakaroon ng awareness para sa paggaling ng mga pasyente na nakakaranas ng sakit na cancer, lalo na nga ang mga bata. Ayon sa kanya, ang kanilang dinaranas ay higit na mahirap kesa sa pag-akyat sa Mount Everest.
Ang ginawang pag-akyat ni Engineer P J sa Mount Everest ay muling nagpakita sa mundo ng determinasyon at tapang sa pagsuong sa mga panganib at pagsubok ng mga Filipino. Ito ay nagpapakita na kung kaya ng iba ay kaya din natin. Pinagmamalaki ka namin, Engineer Peregrino Santiago the Second, isa kang tunay na bayani. Sa pinakita mong katapangan at determinasyon ay muli mong pinalakas ang loob, lalo na ng mga grupo ng mountaineers sa ating bansa. Hindi mo man narating ang tuktok ng Mount Everest para sa lahat, narating mo naman ang pinakamataas na lugar na hindi nagawang marating ng karamihan. Salamat, Falcon ninety-nine. Deus Vult.